Ano-ano ba yung mga requirements para sa pagkuha po ng passport. So, ito ay para lamang po sa mga adult na first time pang kukuha ng passport. So, iba yung requirements para sa magre-renew at iba din yung requirements para sa mga minor applicants. So, in this video, yung pag-uusapan natin, requirements for first timer na kukuha ng passport at saka adult. Sana makatulong sa inyo ang video na ito. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page kung kayo ay nanonood po nito sa ating Facebook page na Kaalaman Tutorials. So huwag na natin patagalin, puntahan na kagad natin ang website ng DFA para doon mismo siguradong legit yung mga information na ating makukuha. And also, kakakuha ko lamang po kasi ng passport din ng isang kaibigan ko kasi ako yung nag-online appointment sa kanya. Kaya medyo na-refresh yung utak natin kung ano-ano yung mga requirements para sa passport. So para mas klaro, let's go to the DFA website.
Passport requirements for 2025 para sa adult at first-timer na mag-claim. So nandito na po tayo sa website ng Department of Foreign Affairs para siguradong legit yung ating makukuha na mga information. So kapag bumisita po kayo sa DFA website, dito po kayo magpupunta requirements para makita nyo po yung kumpletong listahan ng requirements at dito naman magpapaschedule ng appointment. So let's take a look on the requirements at pag-usapan natin, i-explain natin. So basic requirements for adult new applications. So first, yung confirmed online appointment. So yung ipinakita natin kanina na dapat mag-book muna ng online appointment. So yung next po natin na video ay gagawa po tayo ng video kung paano mag-online appointment sa passport. So nagbubook din po tayo ng online appointment for passport pero depende lamang po kung hindi tayo busy dahil kadalasan po ay medyo busy din po tayo. So again, yun yung number 1 na requirement na dapat ay makapag-book muna kayo ng online appointment. So, ibig sabihin ng confirmed, so dapat yung confirmed talaga na online appointment, ibig sabihin yung bayad kasi dapat ay bayaran muna bago ma-confirm yung inyong online appointment. So, next yung personal appearance. So, sa personal appearance, ibig sabihin yan na dapat talaga ay pumunta kayo ng personal sa DFA office pagdating ng inyong schedule of appointment. Next, number 3, accomplished application form. So dahil nga po nag-book kayo ng online appointment, so hindi na po kailangan mag-fill up manually ng application form. Automatic, isi-send na po nila yan sa inyong email address. Kaya dapat pagkatapos ninyo mag-appointment, kaya dapat yung email address na isusulat ninyo, i-fill up ninyo doon sa kapag kayo ay nag-book ng appointment, dapat active ang email address na yon. Dapat na-open po ninyo yon, hindi ninyo nakalimutan ang password. Dahil doon po nila isi-send lahat ng documents na kakailanganin. Lalong-lalo na ang application form at saka yung resibo ng inyong pagbayad. So again, itong number 3 na requirement <clears throat> Excuse me. Itong number 3 na requirement na accomplished application form, automatic na yan. So, dito nakikita ninyo, ganito ang itsura ng application form na isisend ng DFA pagkatapos ninyong mag-online appointment. So, next, number 4, so original and photocopy of PSA birth certificate. So, para naman sa mga married females, yung mga babae na nag-asawa na, na kung ang gamit ninyo, kung ang gusto ninyong gamitin sa inyong passport ay ang apelyido ng inyong mister, so dapat ay magdala din po kayo ng original and photocopy of your PSA marriage certificate. So dapat po PSA din po na marriage certificate ang inyong dalhin kung gusto ninyo, para sa mga babae na kasal na, kung gusto ninyong gamitin ang apelyido ng inyong mister. So po pwede naman dito sa pinakadulo mayroong note na kung gusto mo bilang babae na i-retain or panatilihin ang apelyido mo ng pagkadalaga, so pwedeng-pwede din po. At hindi mo na kailangang mag-submit ng marriage certificate. So, nasa sayo yan. Again, kung gusto mong gamitin ang apelyido ng iyong mister, kailangan magdala ka ng marriage certificate na PSA copy at syempre birth certificate din na PSA. So, para naman sa mga hindi married na mga babae at sa lahat ng iba pa yung mga na mag-apply, so birth certificate lang na PSA yung dadalhin. Tapos, take note of this ha, local civil registrar copy is required if PSA issued documents are not clear or cannot be read. So, kung ang inyong PSA copy ay blurred, lalong-lalo na yung mga PSA birth certificate na medyo maitim yung kopya, tapos hindi masyadong mabasa yung mga nakasulat. Tapos meron din, katulad nitong sa pinsan ko na sobrang layo na nung kanyang pangalan dito sa linya. So hindi ko alam kung paano to tinype ng munisipyo dun sa amin. Kung para sa inyo ay blurred or may depekto ang inyong PSA na birth certificate, siguraduhin na lamang po na magdala kayo ng local copy na mula sa munisipyo dahil siguradong pababalikin kayo ng Department of Foreign Affairs. So hindi nila tatanggapin ang PSA birth certificate na hindi klaro. Meron ding nangyari sa aking brother na pagpunta niya ng DFA, hindi tinanggap ang kanyang PSA birth certificate dahil walang middle name na nakasulat sa kanyang pangalan. So kahit na nandun naman yung kumpletong pangalan ng aming mother, pero hindi pa rin nila tinanggap, kailangang ayusin ng aking brother doon sa munisipyo dahil yung kanyang pangalan ay walang middle name. So stricto ang DFA pagdating sa PSA birth certificate. Tapos panglima na requirements, Siyempre, kailangan magdala ng acceptable valid IDs, yung mga valid ID na tinatanggap. Yung mga nagtatanong na tinatanggap ba ang national ID? So, syempre, tinatanggap yan, mapa digital copy or mapa yung card na talaga. So, pwedeng pwede. So, kung digital copy lang ang inyong available sa national ID, kailangan nyo pa rin i-print yan. So, kailangan mag-photocopy pa din kayo. At pagdating doon ay kailangan ipakita nyo pa rin sa cellphone ninyo ang digital na kopya. So, again, isummary natin ulit ang mga requirements para sa passport. Kung kailangan nakapag-online appointment ka, kailangan may personal appearance ka, kailangan pumunta ka talaga pagdating ng iyong schedule. Kailangan ay i-print mo din yung application form na dapat sa A4 po na bond paper, i-print ang application form. So, isalin nyo na rin po ito. Ito yung mga dokumento na isisend nila sa inyong email pagkatapos ninyong mag-online appointment. So, kabilang na yung resibo, electronic receipt. So, i-print nyo rin po yan para sigurado. At kabilang na itong survey paper. So, itong survey, doon nyo na yan pi-fill upan pagkatapos ninyong mag-process. Tapos, isa-submit nyo yan. So, bali, ang dadalhin nyo lamang po talaga pagpunta ninyo ng DFA, pagdating ng inyong online appointment, yung dadalhin ninyo, yung application form, itong lahat na sinend nila sa inyong email. Tapos, PSA birth certificate, PSA marriage certificate kung ikaw ay babae na ikinasal na at gusto mong gamitin ang apelyido ng iyong husband. At pang-apat na dadalhin ay ang valid ID. So, huwag kalimutan na magdala ng local birth certificate kung ang iyong PSA birth certificate ay hindi masyadong klaro.
And that's all for this video. Huwag kalimutan mag-subscribe. Thank you for watching, everyone.